Mga idol, panoorin natin to. Lakas ng trip dito ni ate, mga idol. Ah. Ito yung mga DIY na magagamit niya pang survival. Yan, mga idol. <laughs> Ang lakas ng trip ni ate, mga idol. Mga DIY na pang survival. <laughs> Ang lupit mo, ate. Ayan. Ay panginumin na siya, mga idol. At least nakagawa siya ng tea. Ah, di ba? Yan. Ano naman kaya to? Ah, yun. Para may pansalok siya sa tubig. At least nasala. Oh, di ba? <laughs> Lakas ng amats mo, ate. Ano naman kaya to? Matindi yung amats ni ate dito, ah. <laughs> Ang lupit mo, ate. At least malinis. <laughs> Ginupit niya yung ano niya. Ano naman kaya to? Ang galing niya mag-DIY, mga idol, eh. <laughs> Kaya mga idol, ganito yung mga kasama niyo sa pagkakamping. Ano kayang gagawin nyo? Dapa siya. Yan. Yun yung pinantali niya. <laughs> Mautak. <laughs> Ginamitan talaga ng utak, mga idol. <laughs> Yan, ano naman kaya to? Orange. Anong ginawa mo sa orange? Ah, nilagyan ng mantika. Ayun. Ayun pala yun. Yun pala yung purpose nun. Paglutuan. Galing din. Okay din. Yan.
Yung pinag-inuman ng soft drinks mga idol, oh. Ano kaya gagawin niya dito? Nag-camping siya, pero kompleto siya. Oh. Astig. Kakaibang babae ito. <laughs> Yun. Ay, sandok na siya. <coughs> It's correct. Oh. Ano yung gagawin niya? Yung mga pinagkusutan. Oh, may naisip na. <laughs> Talented talaga babae na to mga idol. Napaka-talented. Ang utak. <laughs> Ang galing.
Oh.
Ayan pa. Sinawsaw niya sa tubig. Ano kaya ang purpose doon? Ayun.